bayang magiliw, pelas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di kang pasisil, sa dagat at bundok sa simoy at sa langit mong bughat may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning Ang bituin at araw niya kailan pa ni di Lupa ng araw ng luwal, hati't pagsinta, buhay la aming ligaya na pag may mga api ang mamatay ng dahil sa'yo.